Lalo pang dinagsa ang Simbang Gabi sa Kalayaan Grounds ng Malacañang. Bukod kasi sa espiritual, nakakawala ng lumbay ang mala fiesta na kapaligiran sa palasyo at bagong lutong puto bumbong at bibingka na may kasama pang kape at mainit na tsokolate. Si Clazel Pardilla sa detalye. Rise and Shine, Clazel.
Sana gumaling pa ako, mahaba pa yung buhay ko para sa mga apo ko.
Yan ang bit-bit na panalangin ng stroke patient na si Ronald at kanyang anak na si May.
Pinagdadasal ko po na kahit walang pera, basta healthy lang po lagi yung family, tsaka strong po yung family.
Ilan lamang sila sa halos 500 dumagsa sa Simbang Gabi na ginawa sa Malacañang Palace Grounds. Sumentro ang Ebanghelyo sa pagpapatunay ni San Juan Bautista sa pagdating ni Hesu Kristo na siyang nagbibigay liwanag sa ating buhay at mundo.
Ngayon, ikatlong linggo at tumama sa ikalawang simbang gabi, ang Gaudete Sunday, tinatawagan tayong patuloy na magalak. At ang pagiging masaya, yung tuwa ay regalo, no? Ng Banal na Espiritu. Ang pagiging masaya ay yung pagiging tunay na saksi ng liwanag. Tunay na saksi ng ating Panginoong Hesukristo.
Sa kanyang edad na 70 anyos, malaki raw ang pasasalamat sa Diyos ni Cora, kaya naging panata na ang pagkumpleto sa 9 na araw na Simbang Gabi.
Pinagpapasalamat ko, siyempre, sa kay Lord na so much blessing, small or big. Basta when I wake up in the morning, I give thanks to the Lord for another blessing every day.
Matapos ang misa, namigay ng puto bumbong at bibingka sa Malacañang. Ang pagdaraos ng Simbang Gabi at simpleng kainan sa palasyo ay bahagi ng Tara sa Palasyo program na inisyatiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos sa pamamagitan ng Social Secretary's Office. Layo nitong patunayan na bukas ang palasyo sa publiko at iparamdam ang Spirit of Christmas ngayong Pasko.
Masaya kasi bukod sa nakikita namin loob ng palasyo, nabibigyan kami ng kahit munting regalo sa pamamagitan ng ganito. Natutuwa rin kami sa tulong niya.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.